Magandang tanghali po naman sa inyong lahat naman. Uh, update ko naman po ito ngayong araw na ito. Ang ito po ang kisame. May kisame na kami. Bali po kasi itong part na ito, itong counter ng gagawing milk shop ni Ma'am. Yan. Kung mga open po ito, nakikita niyo yung mga open salamin na po siya. Itong lalagyan ko ng salamin naman. Uh, malaking salamin. Dito naman po sa bakanteng ito, dito naman yung counter. Gagawin ko naman, puro na po aluminum naman ang gagawin ko dito kasi hindi na masyadong uso ngayon yung mga marine na plywood. Pinalitan ng mga aluminum, mga hanging cabinet. Dito, dito po naman mga hanging cabinet dito sa parts na ito. Dito yung aircon. Yan, glass naman ito. Counter po yung open yan, tapat na yan. Yan. Tapos na po yung wiring, tatakpan na lang itong parts na ito. Bali, nagdagdag naman ako ng design. Binalot ko naman ng precast itong concrete gutter. Ayan. Kasi po matakaw ako masyado sa design eh. Basta sa larangan ng mga precast, gusto ko talaga punong-puno ng mga precast ang bahay. Ayan po. Nagdagdag po ako ng belt. Tawag po niya na ay belt gutter. Hanggang doon po yan sa dulo. Yan naman, kinakabit na po yung canopy. Bali yung canopy buhos, gayon nilipat ko na po naman sa precast. Bali may design na siya. Yan. Matibay na po siya kasi naka-welding siya. Bukod sa welding, mayroon pa siyang nakabiling na alambre. Suporta. Saka naka, ano po yan, nakasuksok doon sa, nakalubog yan ng, binaon ko yan ng three inches. Yan. Diyan na po ilalagay yung design ng Mister Boy. Ito na po. Salamin na po yung lahat na yan, yung harap na yan. Yung likod. Ito po yung dalawang unit pang papagawa sa akin katabi nitong milk shop. Yan. Bali gagawan ko po yan ng dalawa pang unit. Ayan po. Bali paka, pakiabangan na lang po ninyo yung finishing nitong ginawa kong pre, puro precast na bahay. Pag pintura, pag napinturahan ko na po ng ano, mapinis na po siya lahat-lahat na. Pakita ko po sa inyo ang finish nito. Ah, salamat po.